Hello mga idol, magandang umaga. Kaya gising lang natin. Medyo gulong-gulo pa ang ating wig. Ayan. Gulong-gulo pa ang ating wig, hindi pa natin nasuklay. Alright mga idol, magandang umaga at shout out. Malayo pa ang umaga, kahit sa dilim, naghihintay pa rin. Umaasa, bukas ay may liwanag sa aking buhay. Ligaya ko'y aking hinihintay. Sadya kaya ang buhay sa mundo ay kahit pait, walang kasing lupit. Kailan kaya ako'y di naluluha at ang aking pangarap ay unti-unting matutupad. Malayo pa ang umaga, di matanaw ang pag-asa. Hanggang kailan magtitiis ang paghihirap ko, at sa dilim hinahanap pag-asa na walang landas. Kailan ba darating ang oras para sa atin? Kaibigan, malayo pa ang umaga. Alright, malayo pa ang umaga kasi kakigising ko lang. Kauumaga pa lang. <laughs> Alright mga idol, wala lang tayong magawa. Medyo kakigising lang. Ako tayo magkakape. Pero mainit pa yung kape ko, kaya kumanta muna tayo para isang taasan na lang. Mabuti pa yung kape, pwedeng painitin. Pero ikaw, <laughs> pwede pa ba? Alright.